Natsambahan ko ngayong mabilis mag-start ah. Hirap mag-start to eh. Medyo in-adjust ko yung karburador at tinaasan ko yung minor. Rolling warm-up. So update. Update via motovlog. Bali ganito, nagpalit ako ng malambot na valve spring para i-match doon sa iba kong nilagay. Kaya ngayon ang nangyari ay hindi ko siya maibirit beyond 6,000 RPM. So ang pinakamataas ko palang na RPM na nagawa ay 6,000 RPM ano. Dahil inaalalayan ko pa yung aking pinaggagawa. Ay, hindi ko rin kinabit yung ano no, yung ayan. So may problema tayo sa idle at kailangan kong ayusin ang ignition timing. Hindi ko rin kinabit yung base gasket, so medyo high compression. Chinek ko sa clay test pero hindi ako confident sa clay test dahil lang naalala ko hindi ko pinagkahigpit-higpitan yung ano, yung bolts. So baka merong tama or something, pero sobrang nipis lang eh. Kumbaga may clearance naman. Ngayon, ang hindi ko pa na-experience no, sa pagmamotor yung tinatawag na valve float. Kung minsan, mas lamang pa yung mga taong walang masyadong nalalaman sa buhay no, kaysa sa mga taong masyadong maraming nalalaman. Kasi kapag kung ako, isa lamang akong ignorante, eh move forward lang tayo ng move forward, no? Wala tayong inaalala na baka masira, baka ganyan. Kasi wala nga tayong knowledge. Pero kapag may mga kaunti kang nalalaman at hindi naman ganun kalaki ang iyong experience sa pagpapalit-palit ng mga parts, no, internal parts, eh ano, kumbaga parang pinipigilan ng nalalaman mo. <laughs> Counterintuitive, no? Akala mo mas magandang marami kang alam. Ay hindi yung kawalan ng kaalaman yung problema eh. Minsan masyado ka lang maraming nalalaman. <laughs> So ang pinakamaganda talaga dito i-testing, di ba? Kung magkakaroon ng valve float. Sa ganito naman, okay naman, no? Wala pa akong nararamdamang kakaiba so far. Yung part lang na mahirap siyang i-idle, no? Hirap siya sa idle. Gawa yun ng malaking overlap, no? Gawa nung kinabit nating bagong cams saka yung rocker arm. Mas mainam siguro kung yung roller rocker arm tapos stocks valve spring. Sa kabilang dako, YouTube algorithm, kakaiba, nagbago na siya simula nung sineparate yung content na pambata sa pangmatanda, no? Kasi bago ka mag-publish, sasabihin mo muna kung ano eh, kung made for kids ba yung video o hindi. Kasi sa totoo lang ano, majority ng ano ng audience ng YouTube is mga kids na talaga. Life hack, no? Kung gusto mo maging YouTuber, gawa ka ng mga Mga content na ABC, mga kids. <laughs> Kids content. Instant marami kang audience. Ngayon, yung mga motorista natin nasa ano na sila. Sa napapansin ko nasa Facebook yung karamihan, no. Marami nga ang content na gino-glorify natin yung mga kawalang kakwenta na, no, pinapaganda. Halimbawa, nagkabit ka ng ano, pinakita mo yung <laughs> maduming part sa binaklas mo, tapos lalagyan mo ng magandang tugtog, tugs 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 tugs. Ah, putya. Nagkakabis agad yung mga ganun. <laughs> Facebook is the new frontier, <laughs> you know. Para siyang bagong Amerika. Siya yung bagong kino-conquer. Tik, mainit na to. Subukan ko nga itaas. Nakakatakot din talagang ano eh. I-try yung pinaggagawa ko, tinanggal ko yung base gasket, tapos kabit ako ng ngayon, bakit ako gabi <laughs> nagbablog? Kapag malamig, sobrang tahimik lang. Pagka uminit na siya, may, well, as usual, ganun na rin naman siya dati. Pero mas tahimik siya ngayon. Gawa siguro ng mas malambot na spring. Maingay daw pag matigas yung spring. Taktik kasi yan. Gumawa-gawa ng ano, katangahan eh, no? Ang dapat ginawa ko, hindi ko muna hinaykom eh. Ngayon, tatakot tuloy ako ngayon. Hindi pa ako nag-adjust sa ignition timing nito. Lalo na pag nag-adjust ako ng ignition timing. At least na-reach ko na yung 7,000. Sirain mo na kasi kung gusto sisirain mo. Kaya maraming satsat. Nag-aalangan ako dun sa tinatawag na valve float. Teka lang, gusto ko ang malaman kung ano yung valve float, di ba? Ba't di ko alamin? Ito, lakas-lakas naman ng ilaw nito. Ay, magbagong buhay ka na. Lakas. Hindi ko ma-full throttle. Tatakot ako. <laughs> Popost ko ba tong video na to? Baka sabihin nyo, Munski duwag, nag-iingat lang. <laughs> Lakas ng torque.
Nakakatakot yung full throttle. Pero parang kaya naman. Ganito na lang. Ibabalik ko yung base gasket. Saka ko ulit siya tetesting. Na, ayos ba yun sa inyo? <laughs> Babalik yung base gasket. Adjust natin yung ignition timing. Saka tayo mag-testingan. Naka fourth gear pala ako noon. Nakala ko naka lower gear ako kanina. Ay, ano ba to? Lakas humila. Hindi ko ma-full throttle ga. Alam mo yun, bumuo ka ng makina na ano, na hindi ka tiwala sa gawa mo. Walang iya. Walang backfire, walang... <sighs> Summary ng vlog. Nag-install tayo ng camshaft, high lift kaysa sa stock. Then, rocker arm, ang ginawa niya is tinaasan niya yung overlap at late nagsasara yung intake and exhaust. Then, so ibig sabihin na tumaas yung top end nun. Then, hirapan siya sa idle. Yun. Tapos ngayon na natatakot ako sa valve float na sinasabi. Kahit di ko pa na-experience kung ano yung valve float na yan. Ngayon, para mawala yung takot ko sa valve float, kailangan i-rev ko to beyond 7,000 RPM. Feeling ko yung power niya nandun pa rin, hindi nawawala. Tapos hindi ko ma-full throttle dahil natatakot ako dahil baka gumana yung power jet. Tapos, alam mo yun, mapuno yung cylinder at <laughs> natatakot si God. Believe it or not, hindi pa rin yun full throttle. Hindi ko pa nararamdaman yung dulo ng aking throttle mo. At isasayaw ko. Oh, oh, oh. So ganito na lang, ibabalik ko yung base gasket. Tapos tetesting ko ulit sa ano to, sa valve spring na to. For some reason hindi nagba-valve float. Wala pa akong nararamdamang kakaiba. No? Ano raw yun eh, lost power daw yun eh. Tapos may kakaibang ingay eh. Sorry ah guys, ano ko eh, very precautious, no?
Risk to reward ratio is not that good. Yung percentage is upload ko ba to? Well, for fun lang naman, no? Nothing serious. Isa rin yun sa style, no? Para makasurvive ka sa YouTube, dapat ang ginagawa mo ay for fun, no? <laughs> Don't mind people. Actually, people don't care, no? Puro bata na lang yung tao dito sa YouTube. Ang unti yung subscriber. Kung gusto mo na attention, punta ka sa Facebook. Tapos i-boost mo yung post. Sigurado, <laughs> makukuha mo yung attention na gusto mo. <laughs> Kasama yung bash. Anyway, i-wrap ko muna yung vlog ngayon at see you, I don't <laughs> know kung kailan ulit ako magbablog. Tagal-tagal ko nga in-edit yung ano yung nakaraan eh. Tapos believe it or not, naging pagkatapos kong ikabit yung makina, naging garage king na naman itong motor na to. <laughs> Tingin ko pag ginalaw ko pa ignition timing ito, tatayo na tong motor na to eh. <laughs> Sorry mahal. Bah, nag-idle? Bakit ka nag-idle? Uy, nag-idle. Idol. Nag-vlog. Hindi ako mapag-vlog eh.